Yung pants, yung pants. Iba-ibang kulay. Dito. Mas mahal.
Si tiene buena personalidad, pero estamos una pelota.
Mare, halika na. Tinutulungan lang kita pag-shopping eh.
Ano to Edinburgh sa balay?
Ang mahal naman ng magnet. six ninety-nine.
Ang magnet? Wow.
On peut faire ça maintenant. Hein, ça
Maganda pa daw.
Pre? Sa Primark, pre? Sa Pri Primark, may ara na sa Primark. Wala. Mahal kasi yung kwan, yung mga souvenir. Sobrang mahal talaga. Dito wala naman sa Primark eh. Primark. Para sa una, no?
Kiko.
Hanap tayo ng mga murang uh, souvenir shop. Sobrang mahal. Ito siguro medyo barato siguro. Medyo mura siguro. Oh, dito na lang mas mura pa.
Ganun talaga.
Oh, tag ten pounds, ten pounds na doon twenty pa yun. Bili tayo ng ano. Ayan. Mas mura to. Nasa pa to eh, parang seven pounds each. two, four, fourteen or fifteen.
Yeah, you put it there, it's three, four, ten baht.
Uh, uh, the, there is four ninety-nine. One day.
Mas maganda rin, no? Yung orange. Oh, ano.
Like even my dog is pretty big, and that's just it. Like when it's that thick collar, they like swallow.
Is this three for twelve? Uh, let me Um, let me see.
Thank you. I'm fine.
I think that is a three. Um, yeah,
Five dollars na kaya ito isa, five euro.
Ang ganda niya na. Eagle. Ah, Edinburgh.
Scotland.
Magkano isa niya?
Siguro mga seven. fifty.
Saan mo yung kinuha ba?
Diyan sa labas.
Saan labas?
Diyan sa labas. Dami doon.
Ano siya? Ano te?
Nagtaka, nagtaka siya bakit wala lang. Sabi ko doon sa labas.
Doon sa labas. Sa pintuan.
Mas tipo, vejo ela tipo, ah não, é assim mesmo, falou, ela fica parecendo sabe? Parece que ao invés de ajudar, parece que é. Plastic bag for ten k.
Iba-ibang kulay. Dito.
En plan, dicen, no, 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 primero, vale. Si quiere una Rosalina, pero estamos una pelota.
Mare, halika na.
Tinutulungan lang kita pag-shopping eh.
Si Jan naman pinabit. Ako na pabit-bitin mo.
Okay, bata pa yan. Kaya kaya yan.
Hindi ka nasasaktan yung ano. Hindi ka nasasaktan yung kiring. Kita mo, nakarating tayo dyan na hindi natin namalayan. Diyan sa sa Tori na yun. Ang liit niyan kanina, palaki ng palaki.
So, yun.
Ay na sila.
Yung ginagawa namin na uh, daan na kami sa mga gusto nilang uh, daanan para bumili ng mga gusto nilang bilhin na souvenir, dalhin nila sa U S. Ay nako, um, mahirap pag kulang na sa exercise, yung paglalakad ba. <laughs> Ayun. Daming tao ngayon, no? Kaninang umaga dumaan kami, medyo hindi masyado kasi malamig kanina. Ngayon maganda yung weather ngayon. Kaya okay.
Raga, veloci.
Mostly yung ano dito, yung mga makita natin mga kanyan, mga turista dito. Hindi yan taga rito. Kasi ano to dito eh, tourist uh, destination, tourist spot. Tingnan nyo yung mga uh, building sa paligid oh. Oh, yung mga structural niya, napakaganda oh.
Ito maganda oh. Hmm?
Ha?
Dami ano?
Ay, oo. Talaga kanting talaga yun.
Grabe no? Wala, ganyan talaga sa, sa tagal ng panahon. Sa tagal ng, sa tagal ng panahon.
Ano na?
Gothic.
Ano na?
Gothic, gothic.
Simbahan ng ano?
Parang mga mga tore ng una.
May tao sa taas.
Oh.
May elevator ba yan? Ay, meron sigurado.
Mga mga tagpuan na yan, mga tag five hundred years na yan.
Wow!
Daming tao, grabe. Pasok tayo sa ano, sa T K Maxx. Dito yung mga branded. Mga branded to.
Tanga-tangahan ko, me. No, no English. <laughs>
<laughs> Parang uh,
Ginag-order pag yun, pakawalan ako sa pulis kasi ko hindi ko mag-English.
nahirapan pa yung pulis. Sabi ng pulis, pahirapan mo ko to ah.
Kaya, go home, go home. Hindi sa pulis. Kung punta na sa dalan sa kahoy.
Kanami oh.
Ayan oh.
Daw sa Washington D C mo naman di ba? Ano na? Sa nga lugar sa inyo may anggit ni.
Ah. Ano yung mga Manila to ah? Daon sa Constitution lang.
Oh.
Ano, pupunta pa kayo doon sa mga Louis Vuitton?
No, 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 no.
Magtingin-tingin lang?
Oh, sige.
Eh, kasi pagod na siya, oh.
Malayo.
Ayan lang, oh.
Nalubaton na ako. May, may lumang bag na kami. Nalubat na ito. Tingnan ko. Oh, di ba pumpo na lang tayo.
Oh, ayan, oh.
Upo na lang dyan, oh.
Kita mo yung Louis Vuitton na yan?
Ayan o, Louis Vuitton.
Ah, saan?
Yan, yan yung street na yan.
Oh, ayan lang. Yan pala.
Ayun pala, malapit lang.
Oh.
Kita mo, si kumari ko excited, tinuro pa ako.
Ano tinuro? Tinuro ko sa'yo, Mari. Ikaw ang, ikaw ang mapira, Mari.
Wala tayo ang pira, ah. Hindi tayo mag-aldi.
Uy, mapira ako, may one dollar.
Ayan.
Ay, naku talaga ang kumari ko. Sana mag maging totoo.
But I'll keep an eye. I'll keep an ear out for like what people say. Maybe they'll say something.
Pag uh, mainit yung panahon, maraming uh, nagbibila uh, dito. Ay, kapagod talaga.
London!
Punta kami doon sa ano, Louis Vuitton.
Ganun ko, London!
Yan, Louis Vuitton.
Malandon, London ka pala.
Gusto nila manood din, oh. Kaya tingin-tingin doon ng ano, mga mga branded na bag. Yung ayaw sa Louis Vuitton, dito na lang siguro.
Oo, maupo.
Ah?
Mari, mangulat muna bago pa
Balik. Ah? Pre, kung dire, dire lang kami ulat. Ha? Dito lang kami sa maganda parko.
O, sige.
Ha?
Mal- malanta lang mo, syuso lang ko no. Ah, dito na ka lang ay.
Oh, sige, sige. Oh, mabalik pa kamo, hindi ba? Pre, pre.
Oh, mabalik pa kami. Yeah.
Mabalik pa kamo?
Yeah. Mabalik ka to.
Mabalik pa kamo, de? Oh, sige. Okay. Okay lang kasi pagod ako. Mas gusto ko pa maka o umupo sa park kaysa mag-shopping.
Pagbalik na yan, dito yung ganda, oh. Makaya mo.
<laughs> Akala ko, akala ko mag-snatch eh. Dito tayo mga ka-ranger. Pasok tayo. Akala ko yung kanina bigla na bigla ako kasi akala ko i-snatch siya yung aking GoPro. Kaya medyo nagulat ako. So mostly ka mag ano lang naman yan eh. Yung mag uh, akuan, mag uh, yung maggawa ng uh, kalokohan sa likod ng uh, camera. Ayan. Ayan, oh, opium. Oh, ganda to.
Sa, sa, sa men's, sa baba. Second floor.
Oh my God. five hundred twenty oh. Just only five hundred twenty. five hundred twenty, man. Sana hindi tayo mga copyright, copyright, copyright. Dahil uh, may mga kuan, may mga ano tawag yan? Merong uh, Video, ah, mayroong ano, mayroong
Iniwan mo siya, ano sa Maria?
oh.
Dito sa?
Saglit na.
Ang nangyari diyo?
Hmm.
Ha?
Mayroong kan.
Di na sa?
Uy, ko wala.
Ay, di wala mo siya gini, ano?
Uy, ko wala.
Balik, balik ka to, anay.
Valentino.
Ah, Valentino, oh.
Valentino yung price ng Valentino.
Sale pa yan.
four hundred sixty pounds.
Sale pa yan.
So kulang-kulang uh, mga thirty, thirty-two, thirty-two thousand pesos. Oh.
Ah, forty.
Oh, mga ganyan. Grabe. Ito. Oh, tingnan mo. So ito, ito yung presyo ng ano, ng mga, ito yung kanya, yung t-shirt ng Balenciaga. Ito, ito Balenciaga, oh, two hundred ninety-eight. Balenciaga, two hundred ninety-eight, fifty percent pa yan, ah. Kung hindi fifty percent, nasa four hundred o five hundred pounds, six hundred. So ibig sabihin yung mga ganito, mga twenty-one thousand. So twenty-one thousand pesos yung isa, sale pa. Tapos lagay natin three hundred pounds. Sobra, sobra talaga, mga twenty-three thousand.
Oo.
Ay, grabe. Ito pa. Kung gusto mo medyo, medyo, medyo mag-hood ka, ay ito.
Ito sabihin mo, ito.
seven times, so, Diyos ko, mga fifty thousand.
Oh, ito.
<laughs>
Ito. Ito, oh. Oh.
Ay po, ito mga kuhan. Hindi mga kuhan eh.
seventy, forty-five, one hundred thousand.
Mga eighty, eighty-five, uh, uh, mga ganyan.
one hundred thousand.
eighty-five thousand to ninety thousand. ninety thousand pesos. Yung ito lang. Pero yung kung itingnan mo yung ano, yung ano, ibang ano talaga, grabe yung quality niya. Parang bulletproof.
Pre, tama, pre.
Oh, grabe. Iba ibang ano niya, kaya ito, hindi ordinary yung quad, parang kulambo na yung quad niya.
Pre, tama, pre. Pre.
Parang kumot, ano tawag yung kumot? Oo, parang kumot yung quad, yung tela. Makapal, sobrang kapal.
Ang normal price is two thousand four hundred ninety.
Ah, two thousand four hundred.
Half the price.
Is one two. So mga, oh, mga ninety.
Mga ninety thousand. <laughs> Oh. Eh?
ninety thousand.
<laughs>
Wala, bagay, bagay yan sa Divisoria ka na lang pupunta.
Oh, ito naman.
<laughs>
T-shirt lang ah. Oh.
Ay, basic yun, mga four hundred pounds, mga four times seven.
Oh. Oh, seven hundred ninety-seven.
seventy-five, seventy-five, uh, one fifty. three, thirty mil. Oh. thirty thousand.
Pakita mo yung hat.
Oh. Yan oh. thirty thousand ito lang oh. Parang Kuris-kuris ano daw yan yung inog parang pinagtripan lang ng, ng pentel pen.
<laughs> Ito, ito, hindi mo kasi, hindi mo kasi nilagay yung, oh, ang presyo talaga.
Oh, yung yung dati, yung dati fifty percent kasi.
Oh, pakita mo. Dito. Ah. Pakita mo to.
Oh, forty percent oh.
Ayan, oh. Ayan. Oh, ngayon, ang tag, oh.
Mm. Kasi kung walang sale, nasa kwanto eh, nasa two, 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 five, two thousand five hundred. So ibig sabihin mga one hundred eighty thousand. one hundred eighty thousand ito. Kaya ito pala yung sinusuot ni ano, Tulfo.
Oo.
Ni Raffy Tulfo.
Okay, let's go na.
Te, te, gusto mong bumili?